Alam mo, inaalagaan ko talagang balat ko. Kaya dapat ikaw din. Para hindi ibali ng asawa mo ang pagtingin niya sa iba. Sige, Tess, ibaba mo pa.
Dito?
Ayan, ganyan.
Ganyan. Alam mo, tsaka, ang liit-liit ng bewang mo. Parang pangmodelo. Sana ganyan din yung bewang ko.
Si Rico ay isang traveling salesman at si Tess, isang silbedora sa kainan ay magkasintahan at nagdesisyon ng magsama at magpakasal.
Eto yung bayad, oh.
Congratulations.
Dahil sa uri ng trabaho ni Rico, madalas na iiwang mag-isa si Tess sa kanilang bahay.
May address ka ba?
Isang misteryosong babae ang nakilala ni Tess.
Ito.
At dala ng kalungkutan, inanyayahan ni Tess si Celia na manirahan muna sa kanilang bahay.
Basta't ang alam ko, ang bahay nila sa tuktok ng burol, malapit sa ilog.
Pasok ka, maupo ka muna. Mamaya ayusin natin yung mahihigaan mo.
Dahil sa angking kagandahan ni Celia, nakaramdam ng insecurity si Tess at hindi rin nakatulog sa kanya na laging nagdududa sa kanyang asawa.
Naglilihi kasi. Kaya para sa'yo lang itong niluto ko.
Umabot sa sukdulan ang pagseselos ni Tess at nasaksak niya si Celia, only to find out na guni-guni lang ang lahat at siya pala ay may sakit sa pag-iisip.